To do your part.
Kung naninigarilyo ka, hindi lang sarili mo ang naaapektuhan. Ang bawat usok nito nalalanghap ng anak mo, ng asawa mo. Ang second-hand smoke ay may mahigit 7,000 kemikal. Higit 70 dito ay
Dinhi sa ato nga dakbayan. No? Kita ang host, ang Diocese of Dipolog. Sunod simana. Ato kanang iapil sa atong pag-ampo nga adunay maayo sab nga panahon diha na sa ila unyang maayong pag-abot. Ang Ginoo maanaa kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Nahalad natong santos nga misa, atong puy-an ipaambit ang gugmag kalinaw ni Kristo. Maayong buntag kanatong tanan.
Sa nakalabay ko sa katagdaw gabi, inyong nabati ang Santos nga Misa. Nagalukad live diri sa Holy Rosary Cathedral ning Dakbayan. O kini gatod siyang tagsa-tagsa ka panimalay, pinaagi sa kimanan sa DXDR, Tatak RMN Dipolog. Ang nagmisa karong buntaga, mao ang atong talahuro obispo, nga si Most Reverend Severo C. Carismare Didi. Ang atong kauban sa Special Events Team, Taxi Lumba, sa Master Control, Jingjing Magtayo. Kini si Mario Kay mingon daghang salamat sa inyong pagpaminaw hangtod sa sunod higayon, maayong buntag sa tanan. Studio, take it away.
Tatak RMN.
Here's a DOH reminder for your health to do your part.
Mga kabataan, huwag kayong magpaloko. Ang sigarilyo ay hindi uso. Ito ay lason. Sa bawat hitit ng usok ng sigarilyo, nasisira ang baga mo, ang puso mo, pati kinabukasan mo. Hindi
Whatever your mood, get into the light life. San Mig Light. Drink responsibly.
DXDR. Tatak RMN. Radyo mo nationwide.
Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN.
Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Dahil may nag-request sa atin na atin daw tatalakayin ang tungkol sa mga larawan at rebulto, kahit na paulit-ulit na itong tinatalakay natin sa palatuntunang ito, pagbigyan natin, pero hindi lang pahabain natin sa pagkakataong ito.
Dahil meron tayong ibang pag-uusapan, ang tungkol sa authority o otoridad Katoliko, kung bakit siya ang ating papaniwalaan para hindi tayo magkawatak-watak sa paniniwala, para tayo magkakaisa. Okay, tandaan lang natin na katulad sa pera, yung bagay na gagamitin natin sa pambili ng pagkain o ano paman ang pangangailangan natin, pera ang ginamit natin sa pagbili. Ibig sabihin, hindi masama ang pera kung gagamitin natin ito sa tama na hindi bawal. Pero meron namang hindi tama. Meron namang hindi tama sa paggamit ng pera. Halimbawa, kung gagamitin natin ang pera sa pagsuborno, yung bribery, o yung may gusto tayong papatayin na tao, suhulan natin, oh, bayaran natin ang hired killer para mapatay, oh, yung gusto nating mapatay na tao. Ito ang halimbawa sa masamang gamit sa pera. Pero hindi ibig sabihin na kung merong masamang gamit ang pera, hindi ito ibig sabihin na wala nang tamang gamit sa pera. Paano tayo makabili ng pagkain, no? Kung wala tayong pera? Di ba? Ang ibig kong sabihin, nasa paggamit lang ito. Kung hindi bawal at tama ang paggamit natin sa pera, hindi ito bawal. No? Pero kung mali naman ang paggamit natin nito, ito na ang mali at bawal. Yung bribery. At saka yung vote buying panahon sa eleksyon. Hindi tama na gagamitin natin ang pera sa vote buying. Bakit ginawa natin itong introduction sa unang tatalakay natin ngayon sa liwanag at mga sagot Katoliko? Dahil ganon din ang tungkol sa mga larawan at rebulto. Okay, pasensya sa mga Nainip na <laughs> or na-bored na, no, sa paksang ito. Dahil paulit-ulit na itong tinalakay natin sa palatuntunan ito. Noon pa, no, sa lingwaheng Bisaya pa na programa natin, no? Inuulit-ulit na natin ang paksang ito. Pero dahil meron pa ring nagtanong, meron pa ring hindi naliliwanagan, eh kailangan uulit-ulitin natin ito. Eh, kagaya sa pagkain natin. O, bakit paulit-ulit lang ito? Umaga, tanghalian at gabi. Dahil kailangan ang pagkain. <laughs> Diba? Nangangailangan tayo ng pagkain. No? Hindi pwedeng sa isang araw lang tayo kakain. <laughs> Kaya paulit-ulit tayong kakain. Ganon din ang tungkol sa pagpapaliwanag natin. At ganon din sa eskwelahan natin, sa mga paaralan natin. Bakit paulit-ulit lang ang lesson plan ng mga teacher natin, no? Sa isang taon. Pagka pangalawang sa sunod na taon, ganon pa rin, ulitin, no? Dahil iyon, no? Ang ituturo kasi, liban na lang kung may mga bagong dapat tayong pag-aralan. Okay. Now, mga kapatid at mga magulang, kung may maling gamit sa pera at meron namang tama, ganon din sa rebulto at mga larawan. Inunawa kasi sa mga kapatid nating hindi Katoliko na, yung mga kapatid nating humihiwalay na, na dahil may pagbabawal sa loob ng Biblia sa larawan at rebulto, eh parang nalahap nila o parang nalahat nila na para bang wala ng tamang gamit ang larawan at rebulto. Yun ang sa tingin ko mali. No? Dahil huwag niyong kakalimutan, kung merong tamang gamit sa pera, meron namang mali. Ganon din sa debate. Merong hindi tamang debate o masamang debate, iyong pasikatan lang at nagmumura sa pagdidebate, atake personal ang mga argumento, ito ay hindi tama. Pero hindi ibig sabihin na kung merong masama at hindi magandang debate, unawain ang walang maganda. Dahil ang dami namang nakikita kong healthy debate. No? May mga debate akong nakikitang maganda. No? Very nice Tingnan at panoorin dahil may respeto sa bawat isa sa mga magkabilang panig. No? Yung tinatawag nating professional type of debate. Magandang panoorin ang ganon. <laughs> Dahil ang debate kasi ay isang art ito. Sa isang art, halimbawa, sa isang drawing mo, kung maganda ang pagka-drawing mo sa isang art, eh talagang merong taong masisiyahan sa art mo kung maganda ang pagkagawa mo nito. Pero kung hindi naman maganda ang pagkagawa mo nito, eh talagang walang magkagusto nito. Ganon din sa debate, yung apostolate natin sa Catholic Faith Defenders. Kung hindi maganda ang ating ugali sa debate, eh natural, eh merong mga taong hindi din magagandahan sa pagdidebate natin. Pero kung charitable tayo sa debate, magrespeto tayo sa ating mga katunggali o mga opponent, eh magandang tingnan ang isang debate. So ganon ang art, no? Ganon ang debate is an art. So hindi masama ang lahat na debate. Ganon din sa larawan at rebulto. Hindi porki merong pagbabawal nito, eh meron wala nang maganda at wala nang tamang paggamit sa larawan at rebulto. Eh kitang-kita naman sa Biblia na ang Diyos mismo nagpagawa ng mga larawan at rebulto. Halimbawa, kung babasahin natin ang nakasulat sa Exodo, Kapitulo 25, versikulo 17 hanggang 22. Sino ang nagpagawa ng rebulto sa mga talatang ito? Ang Diyos mismo. Okay, kung hindi pa ninyo nabasa, babasahin ninyo Exodo Kapitulo 25, versikulo 17 hanggang 22. So kung absoluto na bawal at masama ang paggawa ng larawan at rebulto, eh bakit nagpagawa ang Diyos sa mga talatang ito? Di ba? So kung mag-agree na kayo o hindi na kayo mag-against o hindi kayo tutol sa premise natin na kapag merong maling gamit sa larawan at rebulto at meron namang tama at hindi mali, eh ano ang ibig sabihin mo? Ano ba ang tinukoy mong mali sa paggawa o sa Bisaya pa pagbaton <laughs> sa larawan at rebulto? Ano ang mali nito at ano ang tama? Eh, kitang-kita naman kung atin lang Respetuhin ang authority ng Roman Catholic Church at manalig tayo sa authority ng Roman Catholic Church dahil siya ang pinili ng Diyos na mag-compile at mag-canonize o magdeklara nito na ito ang mga salita ng Diyos. Di ba sa history, kitang-kita naman ang ginamit ng Diyos sa pag-compile sa Biblia at pag-canonize o pagdeklara nito na ito talaga ang mga salita ng Diyos, eh Roman Catholic Church, di ba? Eh kitang-kita. At yun, kung ginamit ng Diyos ang Roman Catholic Church na mag-compile at magdeklara sa Biblia na ito ang salita ng Diyos, ibig sabihin, hindi malayong isipin at tanggapin na ginamit din ng Diyos ang Roman Catholic Church na siya ang magpapaliwanag sa Biblia. Hindi ang kahit na sino man. Dahil kung kahit na sino na lang ang magpapaliwanag sa Biblia, eh paiba-iba kasi ang unawa natin, paiba-iba kasi ang interpretation natin, kaya hindi tayo magkakaisa. So kung mag-trust tayo sa tinalaga ng Diyos, manalig tayo sa tinalaga ng Diyos sa pag-compile sa Biblia, kung sino ang ginamit niyang samahan na makompile at Biblia at makanonize o magdeklara ito, eh hindi tayo magkawatak-watak sa paniniwala. Magkakaisa tayo kung manalig tayo sa Roman Catholic Church na siya ang final arbiter o Supreme Court sa pagpapaliwanag ng Biblia. Okay. Kaya nga, tayo sa ating bansang Pilipinas, Tayo sa bansang Pilipinas, eh bakit may Supreme Court tayo? Bakit may Supreme Court tayo at bakit iisa lang ang Supreme Court? No? Dahil kung paramihin natin ang Supreme Court at hindi magkakaisa sa mga desisyon at pag-interpret o pag-uunawa, eh walang pagkakaisa. Palagi lang tayong <laughs> magdidebate kung walang iisang Supreme Court. Dahil halimbawa, ang desisyon sa lower court, iba at diskumpiyado ang mga lawyer sa magkabilang panig sa isang kaso, eh talagang may chance pa silang posibleng mahangad ang gusto nilang desisyon. Ano ba? Isang chance na lang sa Supreme Court. No? Ipunta ito sa Supreme Court ang kaso dahil pwedeng maiba ang resulta ng Supreme Court. Pero kapag Supreme Court na ang maghahayag, magdesisyon, eh hihinto ang debate dahil ang Supreme Court kasi eh, ito ang kataas-taasang korte na hindi na tayo dapat mag-question pa dahil definitive ang desisyon ng Supreme Court.
So hihinto ang debate kapag Supreme Court na ang magdesisyon. Ganon din sa Biblia. No? Hindi po tama na kung isipin natin kahit na sino na lang ang maging Supreme Court. Na kung ikaw magbasa ka ng Biblia at manalig ka sa sarili mong unawa, yung tinatawag nating private interpretation na alam naman nating bawal ito. Sa sinabi ni Apostol Pedro sa ikalawang Pedro 1:20 na bawal yung private interpretation. Dahil yung private interpretation, ito ang magpa-divide o magpa-watak-watak sa ating kaisahan. Magigiba ang kaisahan sa Kristyanismo kung kahit na sino na lang ang magpapaliwanag sa Biblia. Dahil paiba-iba kasi ang unawa ng tao sa nakasulat sa Biblia. Kaya nga, kung babasahin natin ang Biblia at makinig tayo sa Roman Catholic Church, ang Roman Catholic Church nagtuturo na may Supreme Court dito sa lupa sa pag-interpret sa Biblia. Pinahiwatig ito sa halimbawa sa Mateo 18, 17 hanggang 18, na kahit na si Kristo ang nagsasalita, pero bakit sinabi niya, "Makinig kayo sa aking iglesia"? Ano bang iglesia? Mga tao, hindi ito sulat, hindi ito Bible, no? Kapag sinabi nating iglesia, hindi ito sulat, hindi ito Bible. Dahil ang itinatag ni Kristo hindi sulat o hindi Bible. Ang itinatag ni Kristo samahan, grupo. Ha? Mateo 16:18, nang sinabi niya kay Pedro, "Pedro, sa ibabaw ng batong ito, tatagin ko o sisimulan ko ang aking iglesia." Mga tao po ang itinatag ni Kristo, ang sinimula ni Kristo, hindi Bible. Kaya nga, sinabi ni Apostol Pablo sa unang Timoteo 3:15 na ang iglesia o simbahan na sinimula ni Kristo, haligit suhay ng katotohanan. Hindi po sulat ang haligit suhay ng katotohanan. No? Ang saligit suhay ng katotohanan ay yung samahan na sinimula ni Kristo. At ano bang samahan na kitang-kita natin sa history na talagang sinimula ni Kristo? Eh, Roman Catholic Church po ito, mga kapatid at mga magulang. Dahil yung ibang mga samahan, kitang-kita naman sa history kung sino ang nagpasimula nito. SDA, Ellen White, noong 1863, nagsimula sa Amerika. Yung tinatawag nating mga Sabadista nating mga kapatid. At yung INC naman na ginamit ang pangalang Iglesia ni Cristo na kinopya nila sa Biblia ang Katoliko sa Roma 16:16. Alam naman natin kung sino ang totoong nagsimula sa samahang ito, si Felix Manalo noong 1914 sa Pilipinas. Hindi si Kristo ang nagpasimula nito. Kaya hindi ito ang tunay na Iglesia ni Kristo. Dahil ang tunay na Iglesia ni Kristo, si Kristo ang nagpasimula noong 30 or 33 AD sa unang siglo.
Pero ginamit nila ang pangalan ni Kristo para matupad yung hula sa Biblia na ingat tayo dahil may mga huwad na mangangaral na gagamitin ang pangalan ni Kristo. Pero isang deception ito, mga kapatid at mga magulang. At kitang-kita natin sa history kung bakit ang tunay na Iglesia ni Cristo, kung bakit ang tunay na Church of God naging Roman Catholic Church. Dahil kahit na tinawag na ngayon sa mga deskripsyong ito, eh talagang kitang-kita naman natin na iisang iglesia lang ito. Dahil kung tawagin ito sa ibang description, kung tawagin ito sa ibang pangalan, hindi po maiba ang iglesyang ito. Dahil katulad ko, paulit-ulit ko na itong ginawang halimbawa, ang pangalan ko na ipinangalan ng magulang ko, Cielbert. Diba, Cielbert ako? Pero tinawag din akong Bobby as my nickname. Ngayon, dahil tinawag din akong Bobby, naging dalawang tao ba ako? Si Cielbert at Bobby, naging dalawang tao ba? Hindi. Iisang tao lang ako kahit na tinawag din akong Bobby. At sa paglaki ko, dahil mahilig na ako sa pagsasalita ng mga katotohanan, eh tinawag din akong Veritas. Ano ba ang Veritas? Ito ang Latin word for truth o katotohanan. Tinawag din akong Veritas. Ngayon, dahil tatlo na ang katawagan ko, Cielbert, Bobby at Veritas, naging tatlong tao ba ako? Nawawala tayo sa logic kung sabihin ninyong naging tatlong tao ako dahil tinawag ako sa tatlong description. <laughs> Iisang tao lang ako. Si Cielbert, Bobby at Veritas, iisang tao lang. Ngayon, bakit naging Roman Catholic Church ang totoong Iglesia ni Cristo at totoong Iglesia ng Diyos? Dahil kitang-kita naman sa history, eh alam nila ito. Pero hindi lang nila nauunawaan, hindi lang nila matanggap na ang tunay na Iglesia ni Cristo, according to history, naging Roman Catholic Church. Bakit naging Roman Catholic Church ang tunay na Iglesia ni Cristo ng Biblia at Iglesia ng Diyos? Ito, noong first century, the first part of the second century, around 107 or 110 AD, merong naging disipulo si Apostol Juan na pinangalan ng Ignatius, Saint Ignatius of Antioch, the third bishop of Antioch, is naging disipulo ni Apostol Juan. Hindi na ito mababasa sa Biblia dahil hindi naman nasulat ang lahat na history sa Biblia, no? Pero alam ito ng mga scholar, yung mga nagsaliksik ng history of the church. Alam nila na si Obispo Ignacio naging disipulo siya ni Apostol Juan. Kaya makapanalig tayo sa mga sasabihin ni Obispo Ignacio dahil disipulo siya ni Apostol Juan. Ako, kung sino ang pipiliin ko, si Ellen White ba kung magtuturo o si Obispo Ignacio? Eh doon ako maniwala kay Obispo Ignacio dahil ang teacher niya isang apostol.
No? Si Saint John, no? Ano ang sinabi ni Obispo Ignacio sa sulat niya sa mga taga-Smyrnians? Sinabi niya, tinawag niyang Catholic ang iglesia ni Kristong tunay. Tinawag niyang Catholic ang iglesia ng Diyos na tunay na sinimula ni Kristo. So ngayon, magtanong ako sa inyo dahil tinawag ni Obispo Ignacio na Catholic ang tunay na iglesia ni Kristo na sinimula ni Kristo. Eh ngayon, magtanong ako sa inyo, ang tunay ba na iglesia ni Kristo at Catholic ay dalawang iglesia, magkaibang iglesia? Hindi. Iisang iglesia lang dahil ang tinawag na Catholic, ang iglesia ni Kristo man din. So, katulad sa ginawa nating halimbawa, ako, tinawag akong Cielbert, tinawag akong Bobby, tinawag akong Veritas, hindi ako naging tatlong magkaibang tao, iisang tao lang ako. So, yun din, no? Kung gagamitin natin ang premise na iyan, ang tunay na iglesia ni Kristo, tinawag ding Catholic, ibig sabihin, pang-universal, oh, ang iglesyang ito. Oh? Eh, ibig sabihin, iisang iglesia lang ang tunay na iglesia ni Kristo at Catholic. At bakit tinawag namang Apostolic? No? Iglesia Katolika Apostolika dahil noong Council of Nicaea, 325 AD, isinama ang deskripsyong Apostolic. At dapat tayong maniwala sa Council, mga kapatid at mga magulang, dahil may premise na tayo nito. May premise na ta, basehan na na ang isang council ng Kristiyano, totoong Kristiyano, ay dapat nating tatanggapin. Halimbawa, yung Council of Jerusalem, yung pagtitipon ng mga apostol. Mga Kristiyano sila, di ba? At bakit na pinaniniwalaan natin ang desisyon nila sa Council of Jerusalem? Oh, dahil may authority ang mga apostol galing sa Panginoon. Mateo 18:18. Pero hindi naghinto ang mga meeting, ang mga council ng tunay na iglesia. Dahil kapag sinabing iglesia, eh magpapatuloy ang mga meeting. Katulad ito sa organisasyon natin. Halimbawa, dito sa organisasyon ng RMN Dipolog, eh, ang manager ay magpapatawag ng meeting. Pero hindi isang meeting lang. Sa susunod na araw, eh, posibleng may meeting na naman. So, ibig sabihin, ating tanggapin kung ano ang desisyon ng mga meeting o council ng tunay na iglesia. Oh, di ba? Sa Council of Nicaea, nagpasya din ang Christian Council na dagdagan natin ang description na apostolic. Kaya dapat tanggapin natin ito. At sa Council of Trent, dinagdagan ng Roman. Wala na akong oras na maipaliwanag pa ito <laughs> na ubos na ang ating oras. So, sa susunod na linggo, ipagpatuloy ninyo ang pagsunod sa palatuntunang ito dahil hindi pa tayo tapos sa ating sinimulang paksa. Okay, hanggang sa susunod na linggo, ito ang kapatid na Cielbert sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Tatak RMN.
Chance mo na ang makadaog og 10,000 pesos matag semana o 100,000 pesos ang sachet sa Maggi Magic Sarap kung bisan unsang kombinasyon sa participating Nestle products o ihulog sa partner sari-sari stores o kaha sa RMN ug IFM stations. Apil na kay basig kini na ang imong
To do your part.
Kung naninigarilyo ka, hindi lang sarili mo ang naaapektuhan. Ang bawat usok nito nalalanghap ng anak mo, ng asawa mo. Ang second-hand smoke ay may mahigit 7,000 kemikal. Higit 70 dito ay